Nakadam nakadamay ko.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang gabi sa mga kapatid ko sa laman at magandang araw naman sa mga kapatid natin sa Espiritu. Ganon din po sa mga nangunguna mula sa punong barangay, mga kagawad, at iba pang mga nasasakupan niya, sa lahat ng mga tao dito sa pook nito, ang aking pagbigay galang sa bawat isa sa inyo, sa ngalan ni Kristo Jesus. Ngayon, ngayon po, nandito tayo, nakikibahagi sa tinatawag na pangangaral ng salita ng Diyos para maging, at least maging pabaon natin sa ating kapatid na naparoon na sa kanyang kalagayan bilang sa espiritu. Nandito po kasama natin yung katawang laman, yung nakahimlay, nakahiga, nagpatungo na siya sa kanyang huling hantungan. Pero po ang kanyang kaluluwa at espiritu, buhay, handa pong makinig ng ebanghelyo. Ganon din naman tayo, ng mga iniwanan, ito naman po panahon para hindi man tayo nakapagsimba o nakapakinig ng ebanghelyo. Ngayon po, pagsikapan natin na pagnilay-nilayan ang aral ng Diyos sa makatuwid bagay, ang tinapay ng buhay, ebanghelyo para sa kaligtasan ng ating nag-iisang kaluluwa. Meron po tayong mga mensahe sa ngayon. Ang una po, ayon sa pangalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, sa Kapitulo singko, versikulo uno hanggang singko. Sabi po'y ganito, sapagkat nalalaman namin na kung masira ang aming bahay na tabernakulong ukol sa lupa, ay mayroon kaming isang gusaling mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay, walang hanggan sa sangkalangitan. Ngayon po, yung sinasabi dito, kagaya ng sinabi kanina, na ang tabernakulong ukol sa lupa, ito po yung ating katawang laman. Bakit po inihalintulad lamang sa tabernakulo? Kung pag-aralan po natin, ano po ba yung sangkap para mabuo ang tabernakulo? Walang iba, katulad ng tent.
Meron siyang frame, merong mga trapal na pinakabakod sa paligid. Ganyan po ang ibig sabihin ng tolda. Kumbaga, marupok, mahanginan lang, nasisira na agad, napupunit. Ganyan po ang ibig sabihin ng katawan laman natin dito sa ibabaw ng sanglibutan. Pag nasubrahan naman ng init, natutuyot ang lalamunan. Di ba ang katawan natin kapag yan ay nasubrahan sa kung ano man bagay, kaya dapat pantay lang lahat. Pag nasubrahan sa kain, minsan hindi natunawan. Pag kulang naman sa pagkain, nagkakaroon ng karamdaman, kung ano-anong mga lumalabas sa katawan. Pag nasobrahan naman ng tulog, mabigat sa katawan. Pag kulang naman, nakalutang. Kumbaga, ito pong katawan natin may kahinaan. Marupok, madaling magkasakit. Kaya inihalimbawa sa isang tolda na kapag dumadaan ang mga mabibigat na mga problema o karamdaman, madali po tayong manghina o manlupaypay dahil mahina po ang ating katawan. Marupok, madali pong masira. Kaya dinadanas natin ang mga karamdaman na maambunan lang tayo, agad sinisipon, at nagkakaroon na ng ubo o lagnat. Diyan po inihalimbawa. Ngayon po, kung masira itong katawang ito, na walang iba, yung dumating na yung kapanahunan ng kamatayan, meron pong inihanda ang Diyos na inihalimbawa naman sa isang gusali sa makatuwid bagay matibay, matatag, kahit anong unos o bagyo ang dumating, ito'y mananatili pong nakatayo. Katulad natin, na kung tayo noon, ang ating mga tahanan ay isang marupok na kahoy pa lamang, mga dingding natin, mga kawayan o kaya ano, madali pong masira. Pero kapag gusali na, ibig sabihin, yung may pundasyon, konkreto, matibay o kumagal, may mga bakal, yan na po yung gusali. Kaya inihahanda natin yan para sa mga unos na dumarating sa ating buhay. Ganyan po ang magiging kalagayan naman natin na matapos tayong uh, dumating yung kapanahunan natin, walang iba yung kamatayan, meron pong inihanda ang Diyos sa makatuwid bagay ang katawang nauukol sa Espiritu, walang hanggan, walang kamatayan.
Tabernakulo o kaya yung sa uh, ano, hindi gawa ng mga kamay, walang hanggan sa sangkalangitan. Yun po yung inihanda ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Sapagkat tunay na sa ganito kami nagsisihibik, na nangagnanasang mabihisan kami ng aming tahanang mula sa langit. Kaya po, pinakaasam-asam natin yan, na mabihisan tayo noon. Pero, sabi nga, ang kapanahunan ng buhay, kanya-kanya po tayong panahon. Merong mga namamatay na bata, merong dumarating naman sa hustong gulang o tumatanda ng kung ano yung maabot ng buhay natin. Magpasalamat tayo kung sa anong, kung anong oras o panahon na ipagkakaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin para naman sa ating kapanahunan. Na kung mabihisan nga kami niyaon ay hindi kami mga susumpungang mga hubad. Kaya po, pinakaaasam-asam natin ngayon, yung katawang laman na ito, ito po yung pinakapantakip ng ating nag-iisang kaluluwa. At ganoon din, yung buhay na walang hanggan na tatamuhin ng mga lahat na nagsisigawa ng mabuti o masama man, lahat tayo'y pagkakalooban niyon. Lamang, depende po sa ating mga gawa. Kaya, kung yan po ay ipagkaloob sa atin, hindi tayo mga sumpungang mga hubad. Sapagkat tunay na kaming nanga sa tabernakulong ito ay nagsisihibik na nanangabibigatan. Hindi sa ninanasa naming maging hubad, kundi ninanasa naming kami bihisan, upang ang may kamatayan ay lamunin ng buhay. Totoo po, lahat po tayo nagsisihibik. Dahil minsan kung ano-ano mga problema dumarating sa ating buhay, parang ayaw na natin, parang sumusuko na tayo. Binibigyan tayo ng mga karamdaman na tumatagal, parang ayaw na nating mabuhay. Pero po, kinakailangan natin danasin yan bilang tao. Sabi nga, tayo yung may gawa ng ating sariling buhay. Kung maingat tayo sa mga pagkain, hahaba din ang ating buhay. Pero kung ano-ano ang kinakain natin, walang kontrol, minsan napapahamak din ang ating sarili. Kaya, kinakailangan maunawaan natin na tunay nga na ang ating katawang laman may marupok, may kahinaan. Kaya, ang gawin na lang natin, ipaghanda natin ang ating sarili para doon sa itinakda ng Diyos. Yung tamuhin natin o tanggapin ang buhay na walang hanggan sa piling niya. Kaya, kung nagsisihibik tayo ngayon, Tanggapin na lang natin, kundi nangabibigitan din tayo. Tanggapin pa rin natin yan, sapagkat yan ay gawain talaga ng nasa isang katawang laman. Pero, mas pakanasain natin yung buhay sa ikalawang buhay, sa makatuwid bagay, yung itinakda ng Diyos sa bawat isa na gumagawa ng mabuti. Sa mga gumagawa ng masama, nandoon naman ang kahatulan para sa paghihirap na walang hanggan. Kaya, depende po yan sa ating mga ginagawa. Kung tayo po ay gumagawa ng mabuti, doon naman tayo kapiling ng Diyos sa kanyang kaharian. Ngayon, ang gumawa sa amin ng bagay ding ito ay ang Diyos na nagbigay sa amin ng patotoo ng Espiritu. Kaya po, nakatakda talaga ang lahat ng bagay. Unang-una, ang tao kinakailangan mabuhay sa ibabaw ng sanglibutan. At pagkatapos doon, dumarating ang kanyang kapanahunan, walang iba ang tinatawag na kamatayan. Pero huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kung tayo man ay nakatakdang mamatay, sabi nga, ang pagkabuhay, milagro, ang kamatayan, sigurado. Ang mahalaga, nagawa natin kung ano ang kalooban ng Diyos para kung buhayin man tayo muli, ay pagkalooban tayo ng buhay sa piling ng Diyos sa makatuwid bagay sa kanyang kaluwalhatian. Kaya mapalad tayo kung tayo po'y sumusunod sa kalooban ng Diyos. Sabi po dito sa isa pang aralin, sa unang Pedro, sa Kapitulo four, versikulo uno hanggang onse, kung paano nga si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip, sapagkat siya na nagbata sa laman ay nagpapatigil sa kasalanan. Ngayon po, dito, nangyari po ng ating dakilang Panginoon ay minsan lamang siya nagbata sa laman. Sa makatuwid bagay, naranasan niya rin ang mabuhay bilang tao na magutom, mapuyat, mapagod, at kung ano-ano pa mang bagay bilang isang tao. Pero, Siya po ay nagpatigil ng kasalanan. Na dati noon ng mga tao, kapag may sala o may nagawang pagkakamali o paglabag, may mga kahatulan na mag-aalay ng kanyang uh, mga buhay na hayop o anumang iaatang bilang pangtubos ng kasalanan. Pero po ang ating dakilang Panginoon, minsan lamang siya nag-alay ng kanyang sarili para sa lahat ng mga tao na sumasampalataya sa Kanya, mapapatawad na ang ating mga kasalanan. Kaya napatigil niya po ang kasalanan. Ibig sabihin, wala nang muling paghahain pa ng anumang hayop para pantubos, kundi sum- yung pagsampalataya na lang natin sa ating dakilang Panginoon sa kanyang ginawa, mapapatawad na ang ating mga kasalanan. Upang wag na kayong mga buhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa mga masamang pita ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Kaya po, sa mga nagsisampalataya sa ginawa ng ating dakilang Panginoon, kinakailangan maging seryoso po tayo na sa pamamagitan ng kanyang pagtubos, bigyan natin ng pagpapahalaga ang ating sarili na sa pamamagitan ng nagawa nating mga pagkakasala, nakarinig tayo ng Ebanghelyo, tayo nagsisi at nagsipagbalik loob sa Diyos, pahalagahan natin ito at sikapin natin ng maingat at buong husay na hindi na tayo makabalik sa dati nating kalagayan nung tayo'y hindi pa natin nakikilala ang katotohanan o hiwalay pa tayo sa Diyos. Kaya po, kung dati malaya natin nagagawa ang mga bagay-bagay na makasanlibutan o pita ng laman, nung makilala na natin si Kristo, sumampalataya tayo sa kanyang ginawa, na tinubos tayo sa pagkakasala, pag-iingatan na po natin ang ating sarili na huwag na natin gawin yung dati natin ginagawa nung hindi pa natin siya nakikilala. Kaya, nandyan po ang kapangyarihan ng Espiritu Santo para magturo sa atin, para hindi natin uh, maibalik yung mga ginagawa natin dati. Siyang tagapagpigil nang sa ganoon, masunod na natin ang kalooban ng Diyos at hindi na yung sarili nating kalooban.
Sapagkat sukat ng nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga Hentil at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, sa mga kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Nung hindi pa natin nakikilala ang Diyos, hindi pa natin nakikilala si Kristo, ito po yung mga ginagawa natin. Yung katulad ng ginagawa ng mga Hentil, yung lumalakad sa kalibugan, kumbaga wala pang kontrol tayo sa paggawa nito. Ganon din, masasamang pita, lahat ng kahalayan, lahat ng mga pag-iimbot, mga kung ano-ano mga bagay na ginagawa natin, nung hindi pa natin nakilala si Kristo, patuloy natin yung ginagawa. Pero nung tayo binago na sa pamamagitan ng pag-alay ng ating dakilang Panginoon at sumampalataya sa tayo sa kanyang ginawa, na pag-iingatan na natin ang sarili na hindi na natin magawa yung kalayawan natin. Na kung gustong gusto natin ng ganito o ganyan. Ngayon po, may limitasyon na ang paggawa ng masama. Sinisikap na natin gawin yung mabuti. Ikinahahanga nila ang bagay na ito na kayo'y hindi nakikitakbong kasama nila sa gayong pagpapakalabis ng kaguluhan, kung kaya't kayo'y pinagsasalitaan ng masama. Kaya po, nung tayo po ay binago na, kumbaga hindi na tayo nakikiayon sa mga dating gumagawa nito, kaya nakakarinig tayo ng mga salitang masama. Nagbago lang ng buhay, may dinadala ng banal na kasulatan, minsan parang nilalait pa. Ganyan po ang katunayan dito sa ibabaw ng sanglibutan. Na sila'y magbibigay sulit sa kanya na handang humukom sa mga buhay at sa mga patay. Totoo po. Kaya kung ano po yung ginagawa natin sa ating kapwa, ipagsusulit po natin yan sa Diyos. Kung tayo po ay gumawa ng mabuti, meron tayong ganti na may kasamang pagpapala. Yan po ang regalo ng Diyos. Pero, sa mga gumagawa ng masama, nandyan naman yung paghihiganti ng Diyos. Ipagtatanggol tayo sa lahat ng mga gumagawa ng mabuti, tutulungan tayo ng Diyos. Na sila na magbibigay sulit sa Kanya, na handang humukom sa mga buhay at sa mga patay. Huhukuman po tayo, maging patay man o buhay, Tayo pong lahat ay haharap sa hukuman ng Diyos. Ano pong hitsura nun? Walang iba, yung aral na napakinggan natin sa makatuwid bagay ang salita ng Diyos, kapag yan po ay inilagay natin sa ating puso, sa ating tainga, sa utak, nananalaytay na po yun, palagi nating naaalala yung aral na yun. At sa oras na dumating na yung paghuhukom, kung ano yung napakinggan natin at naunawaan na aral at hindi natin ito ginawa, diyan po tayo hahatulan. Sa makatuwid, yung salita ng Diyos na ating napakinggan sa iba-ibang kalagayan. Ipinapangaral ang Ebanghelyo, hindi lang sa simbahan, sa mga templo, kahit saan ipinapangaral ang mabuting balita para ang tao po ay makasumpong ng katotohanan at hanapin nila ang Diyos at mabuhay sila sa katwiran kung ano ang kalooban ng Diyos. Sapagkat dahil dito'y ipinangaral maging sa mga patay ang Ebanghelyo upang sila ayon sa mga tao sa laman ay mga hatulan datapwat mga buhay sa Espiritu ayon sa Diyos. Kaya po sabi dito, ipinangaral maging sa mga patay ang Ebanghelyo. Kaya bakit natin ginagawa na mangangaral tayo ng Ebanghelyo kahit may patay? So, sa totoo lang po, ang kanyang espiritu ay nariyan pa. Ang kanyang kaluluwa ay nariyan din. Lamang, para sa atin, sabi nga ng sa doktor, pag dinideklara na siyang patay, ang tawag nga niya medically dead. Ang kamatayan, ang ibig niya, pagkahiwalay. Pagkahiwalay ng kaluluwa at espiritu sa kanyang katawang laman. Pero nariyan lang siya. Kaya po, ang ikalawang kamatayan, yun po yung nakakatakot, yung pagkahiwalay natin sa Diyos. Kaya habang po may panahon pa, magsisi tayo at gawin natin kung ano ang kalooban ng Diyos upang hindi tayo hatulan ng Diyos, kundi mabuhay tayo ayon sa Espiritu ng Diyos na sumasa lahat, kaya tayo'y nabubuhay dito sa ibabaw ng sanglibutan. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kayo nga'y mangagpakahinahon at mangagpuyat sa pananalangin. Hinihikayat po tayo dito sapagkat sa totoo lang, ang buhay natin dito sa ibabaw ng sanglibutan, maiinip tayo, ang tagal naman ata bumalik ng ating dakilang Panginoon. Pero kung aralin po natin Malapit nang dumating ang ating dakilang Panginoon. Kaya yan po ang paghandaan natin sa pamamagitan ng pagpapakahinahon. Relax lang tayo. At sa pagpupuyat sa pananalangin, magsakripisyo tayo gabi-gabi sa pamamagitan ng samot dalangin na walang patid para sa kaligtasan natin at sa mga mahal natin sa buhay na hindi sila mapahamak, kundi sama-sama tayo doon sa kaluwalhatian ng Diyos sa kanyang pagbabalik. Nauna sa lahat ay maging maningas kayo sa inyong pag-iibigan. Papagningasin po natin yung pag-iibigan. Hindi lang yung sinasabi na sa ating brothers and sisters na mahal kita o I love you, kundi yung maningas, ibig sabihin, nararamdaman ng ating mahal sa buhay yung kahalagahan ng I love you. Halimbawa, sa mag-asawa, hindi lang sasabihin ng I love you, kundi inaaruga, minamahal, pinapakain, pinapakita yung pagmamahal, hindi yung sa bibig lang. Yan po ang ibig sabihin ng maningas. Sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip sa karamihang kasalanan. Ngayon po, kapag pinairal natin yung pag-ibig, wala na po dyan yung mga uh, selos, wala na dyan yung duda, wal, kundi umiiral na dyan kahit hindi man natin nakita ang ating mahal sa buhay o ang ating asawa, may tiwala tayo sa kanya. Yun po yung tinatawag na pag-ibig na natatakpan ang karamihan nating kasalanan sapagkat siya po ang nagbubuo ng ating pagkatao, walang iba. Dahil nga ang Diyos pag-ibig, pag tayo'y nabubuhay sa pag-ibig, sumasa atin na ang Diyos. Ano pang sabi dito? Na mangagpatuluyan kayo ng walang bulong-bulungan. Dapat po, habang ginagawa natin ang pag-iibigan, hindi tayo nagrereklamo na isyo marami na tayong ginawang kabutihan sa kapwa, bakit walang ganti sa atin? Kundi, ang importante, ano yung ginawa natin sa ating kapwa, yun po yung mahalaga na hindi tayo nagrereklamo. Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa, ay ipaglingkod sa inyo-inyo rin na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Kaya po, yung mga pag, pagtata, pagtawag ng Diyos sa atin, iba-iba pong kaparaanan. Meron po sa pamamagitan ng pakikinig ng Ebanghelyo, meron sa pamamagitan ng karamdaman, nakarinig ng Ebanghelyo, Pero ang lahat ng bagay na yan ay mga kaparaanan upang makilala natin ng lubusan ang Diyos at ganon din si Kristo, na siya, sa Kanya lamang tayo aasa at magtitiwala nang sa ganon may kasiguraduhan ang ating buhay sa Kanyang pagbabalik kung sakaling hindi man natin inaasahan na dumating na ang ating kamatayan. Na kung ang sino may nagsasalita na gaya ng mga aral ng Diyos, kung ang sino may nangangasiwa, ay gaya ng kalakasan ibinibigay ng Diyos upang ang Diyos ay papurihan ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Jesucristo. Nasa Kanya ang kaluwalhatian at ang paghahari magpakailanman siya nawa. Kaya po, kung titingnan natin, merong mga uh, tagapangaral ng salita ng Diyos. Merong mga nangangasiwa ng pangangaral ng salita ng Diyos. Ang lahat ng niya'y gumagawa para po sa bawat isa sa atin. Kaya kami nangangaral ng ebanghelyo sapagkat pinangangasiwaan kami ng Diyos na nagbibigay sa amin ng kalakasan para gawin ang pangangaral ng ebanghelyo maging sa mga buhay at mga patay, sapagkat ginagawa namin ito hindi lang para sa sarili namin na kami ay tatanggap ng gantimpala, kundi may pagmalasakit naman kami sa mga tao na gusto ring magpasakop sa Diyos at sumunod sa kanyang kalooban. Kaya po iniaaral ang ebanghelyo. Ipinangangaral sa bawat isa sa atin para sama-sama nating papurihan ang Diyos. Hindi lang yung nangangaral, bagkus pati yung mga tagapakinig ay sama-sama tayong magpupuri at magluluwalhati sa Diyos. At ganon din sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo sa makatuwid bagay. Sa kanya tayo magtitiwala at aasa na tayo tatanggap ng buhay na walang hanggan sa kanyang pagbabalik dito sa ibabaw ng sanglibutan. Kaya po, kung ano po ang pamamaraan ng Diyos upang kilalanin siya ng lubusan ng bawat isa sa atin, kinakailangan pagsikapan po natin na magpatuloy po tayo sa paggawa ng mabuti sa kapwa at ganun din, ibahagi natin ang ebanghelyo hindi lamang sa pamamagitan ng uh, pangangaral ng salita ng Diyos, kundi sa pagtuturo ng kabutihan sa ating mga mahal sa buhay, lalong-lalo na sa mga anak natin at ganun din sa mga nais natin makasama rin doon sa buhay na walang hanggan. Kumbaga, hatakan po yan. Lahat tayo sama-sama papunta doon sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya po, tinuturo sa atin ang ebanghelyo, ipinangangaral para sa bawat isa sa atin. Kaya po, sa kapatid namin nandito, na mahal sa buhay ng kapatid na Ronnie, Uh, sa muli po, kami po ay nagpapasalamat dahil sa inyong pag-imbita may pangalan ng mabuting balita. At yun din ang magiging pabao natin sa kanya kung saan man siya pumaroon. Kaya yan lang po muna ang maibabahagi natin sa oras ito. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos at isang magandang gabi sa bawat isa. Salamat po.
Ang magsabi, siya ay kasama.
Siya ay kasama.